Hello mga idol, mangunguha pa ako ngayon ng uh, tawag dito, tilik. Tilik po yung tawag dito sa amin, yung bilog na mayroong mga uh, tawag dito, mayroong mga tusok-tusok. Mamaya po ipapakita po sa inyo yung sinasabi ko na tilik, kung ano pong itsura. Ayan po. Pupunta pa ako dun sa pinaka medyo malalim lang, mga hanggang dito lang. At ako may mangunguha ng tilik. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na tilik. Tilik po ang tawag dito sa amin.
Wow.
Iwan ko lang sa inyo kung ano pong tawag. Meron na po pala akong dalang kutsara para mayroon po akong pangbukas. Kaya bubuksan ko na po para tikman ulit yung lasa ng tilik.
Sana all.
Konti lamang po yung nakuha ko mga idol, oh. Nasa fifteen piraso lang. Kasi wala akong lagayan. Kinamay ko lang. Dumikit pa nga mga idol sa katawan ko. Kaya konti lang yung nakuha ko. Marami pa dun mga idol sa ano, mababaw lang. Kaya lang. Tama na ito. Sa akin lang naman, natitikman ko lang. Ganito lang po yung pagbukas niya mga idol, oh. Ayan po, oh. Yung pinakadilaw lang po yung kinakain dyan. Sabi po ng matatanda, pampalakas daw po ito ng tuhod.
Sana all.
Pampalakas ng tuhod. Lalo sa mga may jowa. Kaya kung wala pa akong jowa, puro trabaho lang, pampalakas pa rin po ng tuhod. Marami pa mga idol. Kaya lang ayoko na. Yung sa akin lang naman po ay tumikim lang po ulit ako kung anong lasa. Babalik ko po ulit sa dagat yung ibang natira. Para dumami pa sila. Ayun, marami pa mga idol, oh. Kasi po maliliit pa itong mga tilik na nakuha ko. Diyan lang po kasi ako sa may mababaw na parte. Kaya medyo maliliit yung aking nakuha. Alam, alam nyo naman po, hindi pa ako uh, magaling na sumisid. Kaya hanggang ano lang pa ako, hanggang isang di pa lang po yung kaya kong sisidin. Ayan po, papakawalan po natin sila sa dagat para sila ay mabuhay. Ayun. Meron din po pala nanguha ng tilik. Ayun po sila, oh. Ayun. Titingnan natin kung marami yung kanilang nakuha. Ah, pwede isali sa vlog yung ano mo?
Sige, go. Kaya na ako da.
Ayan mga idol, oh, ang dami nilang tilik na nakuha.
Wow.
Tilik lang ang bikon mo ha. Tilik lang dito ng videohan.
Oo. Oo naman. Siyempre kasama ka na rin. Isang sulyap lang. <laughs> Ayan mga idol, oh, ganito po yung kanilang kinukuha. Ang tawag po nito sa amin ay tilik. Yon. Yan po yung kanyang laman. Ayan, oh. Babae po yan, pero masisid, ma, ano po yan, malalim po sumisid.
Uy, uy, sana all!
Hanggang limang dipa. Ayan, thank you. Uwi na ako. <laughs>